Labing limang kahulugan ng pugita sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na marami kang kinakaharap na problema o suliranin sa iyong buhay. Pangalawa, nakipag-away ka ng pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na patuloy kang lumalaban sa harap ng mga problemang dumating sa iyong buhay. Pangatlo, pinatay mo ang pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong kakayahan na malampasan ang mga hamon at balakid na iyong kinakaharap. Pang-apat, hinahabol ka ng pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong lakas at kakayahan na maging matyaga at magtiis sa mga pagsubok na iyong kinakaharap. Panglima, nanghuhuli ka ng pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na sinusubukan mong kontrolin o solusyonan ang isang komplikadong sitwasyon sa iyong buhay. Pang-anim, kumain ka ng karne ng pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng masaganang benepisyo at kabutihan na magmumula sa tulong na ibinibigay mo sa isang taong malapit sa iyo. Pangpito, patay na pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na malalampasan mo ang mga krisis na iyong kinakaharap at ang darating na panahon ng iyong buhay ay magdadala ng maraming magagandang kaganapan sa iyo. Pangwalo, nagluluto ka ng pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nais mong ayusin ang magulong sitwasyon sa iyong buhay. Pangsyam, higanteng pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may malaking problema o suliranin ang iyong kakaharapin sa buhay, kaya palagi kang malakas at matatag sa pagharap nito. Pangsampo, maliit na pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na gagawa ka ng mga hindi komplikadong desisyon sa iyong buhay. Panglabing isa, brown na pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pangkaraniwang suliranin na may koneksyon sa pamilya o trabaho. Panglabing dalawa, itim na pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng mga kakumpetensya o mga nakatagong kaaway. Panglabing tatlo, pulang pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay dumaranas ng ilang mga krisis at problema sa iyong buhay. Panglabing apat, puting pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng maraming kabutihan at kaaya-ayang mga kaganapan na darating sa buhay mo sa mga darating na araw. Panglabing lima, asul na pugita sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagnanais na kontrolin ang mga taong mahal mo at gawin ang lahat ng iyong sinasabi at maging katulad mo sa lahat. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.